At ngayon nga ay posturang-postura ang nanay dahil kasal nga daw ng kanyang panganay na babaeng apo. Talaga namang may pagka-entertainer talaga ang nanay, tuwang-tuwa eh ang mga bisita, nga laang ay wala nga raw siyang pansabog.
Kilala, kilala, kilala. Sabihin mo, wala kayong pasabog. Sabihin nyo. <laughs> Mahirap yan. Mahirap yan. Mahirap yan.
Wala nga akong masabi, kuwan. Ako'y hanga sa mga tao ito.
Bakit po?
Ay bakit ito ay gayak na gayak ang simbahan?
Eh, paano nga po kakasal, Nay?
Ay,
Kakasal.
ay, ibig ko sabihin eh, hindi naman gaya na eh, kasama na pagka nagnininang sa kasal eh.
Eh, sila, nanay, pag dumaan si Chiki dyan mamaya, makikita mo.
Oo.
Ay, wag mo, baka mamaya hilahin nyo, wag niyong hihilahin. <laughs> Titingnan nyo lang.
<laughs> Eh, ganun lang.
Kali. Si Phola.
Wala ba?
Si Phola. <laughs> Sino ka daw?
Ay,
Sino ako?
Kali.
Sino ako?
bakit na kumain?
Sino ako?
Si Kuya. Ay, saan mo tayo kinuha? Saan mo kinuha?
Sa CR ng simbahan. Sa CR ng simbahan.
Bibigyan.
Bigyan ko kayo ng hindi inom. Buti nagsuot siya ng ganito. Ayaw niya yan.
Nanay, si Phola ang nakanta.
Si Kuya ba?
Ang nakanta, kaganda ng boses.
Wala na yun.
Si Phola ang nakanta, ay kaganda ng boses.
Saan din sa duyo doon, sa karo.
Ang ganda, oh.
Kaka mo?
Ang ganda, nanay, oh.
Ayun.
Ang ganda.
Hindi ko alam.
Anong hindi niyo po alam?
Hindi ko alam yan.
Kaganda, diga. Ba't kayo naiiyak?
<laughs> Ay, napapaiyak kayo.
Naiiyak kayo, nanay? Eh, napapaiyak kayo.
At dahil ako nga ay isa sa mga abay, ay si Ate Isel naman ang nakabantay sa nanay. Ay wala na namang ginawa kundi sawayin ang mga bata sa unahan. Ay kita nyo ga ang pagkakasimangot ay nagsimula ng magtaray ang lola nyo ay pagkakalayo naman daw ng mapapangasawa. Kulang na laang atay sumigaw ang nanay ng tigil-tigil eh ang kasal. Ngiti ikaw, ngiti. Ngiti ikaw.
Ang Diyos Ama makapangyarihan, siya nagbigay sa katalang
Smile. Magkikis na sila.
Hmm.
Hindi, magkikis na sila.
Ayaw mo napapalakpakan.
Bakit mo ayaw papalakpakan? Yay! Kasal na sila!
Alay gayo.
Magkikis na.
Alayo.
Hey, smile, smile ka na.
Ayaw.
Hindi naman dito titira yun sa ibaan.
Ay, dudula na.
Dito, dito titira yun. Kina mama din. Ayaw. Kikis! Kikis!
Hayaan mo na.
Bakit ayaw mo nagkikis? Kikis!
Hayaan mo na.
Naiiyak ka? Yay! Ba't ka naiyak, nanay? Naiyak. Naiyak. Ikaw lang hindi nakatingin. Parang plastic yung tawa niya. Parang plastic yung tawa.
Alay,
Yay! Smile, ngiti! Tingin doon! Smile! Ngiti! Oo, ganyan talaga.
Ayun, wala lahat.
Ulit.
Nagko-coaching na ang mga dalaga din eh. Sige, sige, sige.
Nay! Nay, huwag kang makulit!
Ano ang unang pagkain o bagay na ibinigay ni Groom kay
Pati eh, huwag kang umiyak. Naiiyak din ako.
Aba, sila.
Wow!